Mga katax, ito po ang inyong katax E T M. Inaanyayahan ko po kayo na panandalian na basahin ito pong aking ino-offer sa inyo. <clears throat> Ito po ay libre, wala pong bayad. Ayan. Kung walang kurap, tax compliance, walang hirap. Free, libre, walang bayad. I-like nyo lang po ang kataxpayer sa facebook dot com, tapos email nyo si Juliet Amora, si Cecilia Sibilia, na na-like nyo po. Tapos sila na pong bahalang magbigay sa inyo ng kopya. Ang content po nito ay mga winning letters ko sa B I R. Mga na-cancel kong L A, subpoena, na-reduce kong malalaki, super lalaking mga tax assessment na hindi po naglalagay. Tandaan, pagtatak E T M, wala pong lagay. Kaya kumuha na po kayo ng kopya nyo. Libre po ito. At sabihin nyo na rin po sa inyong mga ka-fans, sa inyong mga ka, sa fr-, sa inyong mga friends sa Facebook, na i-like na rin po ang kataxpayer sa Facebook at makakatanggap din po sila ng libreng kopya. Maraming salamat po. Ito po ang inyong katax E T M. Sana magkita-kita tayo ulit. Thank you!